May utang ba ang It's Showtime sa Y E negatibo pito? Vice Ganda, nilinaw ang isyu, mariing sinabi ni Vice Ganda na walang pagkakautang ang It's Showtime sa Y negatibo pito, na sinang-ayunan din ni Attorney Annette Gozon-Valdes, Senior Vice President ng Kapuso Network. Ang pahayag na ito ay binanggit sa live episode ng It's Showtime noong Martes, Disyembre labimpito, dalawang libo at dalawampu't apat. Ayon kay Vice, mahalagang linawin ang ganitong usapin para maiwasan ang maling impormasyon. Bakit kaya patuloy na kumakalat ang ganitong chismis kahit na ito ay pinabulaanan na? Nabanggit ang usapin matapos mapansin nina Vice, Kim Chiu, at Vhong Navarro ang makintab na stage ng Tawag ng Tanghalan. Nagbiro si Vice, paano ba namang hindi kukutitap? Ang kintab ng stage na to, parang natapunan ng syrup ng hotcake. Tila masaya ang mga host sa kanilang programa, na nagpapakita ng magandang samahan sa It's Showtime. Sa tingin mo, nakakatulong ba ang paggamit ng biro upang mas maging magaan ang usapin? Sumang-ayon si Kim sa sinabi ni Vice at sinabing, makinang. Dagdag naman ni Vice, mas makintab pa sa bunbunan ko pag tatlo oras tatlumpu minuto ng madaling araw. Budgeted na tayo dito. Tila proud ang mga host sa kanilang show, lalo na sa mga pagbabago sa kanilang production design. Bakit kaya mahalaga para sa mga hosts na ipakita ang kanilang kasiyahan sa improvements ng kanilang programa? Pinasok din ni Vhong ang usapan at sinabing, umaasenso na tayo. Sinundan ito ni Vice ng, let's claim it na umaasenso tayo. Ang positibong pananaw ng mga hosts ay nagpapakita ng kumpiyansa nila sa kanilang trabaho. Sa tingin mo, ano ang epekto ng positibong pananaw ng mga host sa kanilang programa? Diretsahang itinanggi ni Vice ang chismis na may utang ang kanilang programa sa Y negatibo pito. Anya, at hindi totoong may utang ang It's Showtime sa Yele. Dagdag ni Kim, sino ba kasi nagpakalat nun? Tila nananatiling matatag ang programa sa kabila ng mga intriga na ibinabato sa kanila. Makakatulong kaya ang pahayag na ito upang tuluyang matigil ang chismis? Sa parehong episode, pinuri ni Vice si Attorney Annette Gozon-Valdes, sabay sabing, bongga talaga si Miss Annette. I love you, Miss Annette. Dagdag pa niya, huwag kayong mag-alala, may pamasko si Miss Annette. Pinapakita ng pahayag na ito ang positibong relasyon ng A B S C B N at E negatibo pito executives. Ano kaya ang ibig sabihin ni Vice sa tinutukoy niyang pamasko? Samantala, nilinaw ni Annette Gozon-Valdes na wala silang problema sa ratings ng It's Showtime. Anya, patuloy na mataas ang ratings ng programa at maganda ang pagtanggap dito ng audience. Ayon kay Annette, malaking bahagi ng tagumpay ay ang dedikasyon ng mga hosts at production team. Sa tingin mo, gaano kahalaga ang malakas na ratings upang mapanatili ang kanilang partnership? Ipinaliwanag ni Annette na ang kasalukuyang negosasyon para sa renewal ng It's Showtime ay tungkol sa bagong terms at hindi sa utang. Pagdating sa ratings, wala kaming problema, anya. Malinaw na ang usapin ay nasa technicalities at hindi sa kakulangan ng programa. Makakabuti kaya ang bagong terms para sa mas maayos na partnership ng A B S C B N at E negatibo pito? Sinabi rin ni Annette na naghihintay sila ng ilang data at kailangang tapusin ang ilang detalye bago ma-finalize ang renewal. Dagdag niya, wala namang problema kasi, eh. Ang ganitong transparency ay mahalaga para sa maayos na relasyon ng dalawang kumpanya. Bakit kaya mahalagang maging transparent sa ganitong klaseng usapin? Muli, pinabulaanan ni Annette ang mga chismis tungkol sa utang.
Wala, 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 wala silang utang, wala, diin niya. Binibigyang diin ng pahayag na ito na ang partnership ay nananatiling maayos at matibay.